Ito po yung mga tanim natin, mga ampalaya. Medyo tinamaan sila ng malakas na hangin mga guys. <clears throat> Mga kaparmer. Pero nalaglag sila sa ating balag. Kaya kailangan nito makapag-produce tayo ng straw na ating magagamit para may kabit dito at maakyatan nila. Pero hindi ko alam kung may susunod pang bagyo. Kung mayroon pa siguro, disgrasya pa rin tong ating mga pananim. Ayan. Nakapagtanim nga tayo mga guys, pero ayan, nasasalanta naman ng bagyo. Naku po. Paano na ito ngayon? Sana ay mayroong mga may bukas ang kalooban, may mga magandang kalooban, bukas palad para tutulong sa atin na sa sinapit ng ating mga pananim. Lahat po ng mga dahon ng ating mga sitaw niyampas ng bagyo. Walang nangyari. Ayan. Hanggang doon pa naman itong ating mga pananim na yan. Diyos ko po. Kawawa ang inabot. Pati mga kawayan na buwal dahil sa lakas ng hangin.
Wala kang makikita dito ngayon kundi puro bunga ng santol. Ano kaya to? Ayan oh. Puro bunga ng santol ang makikita mula dito sa puno na to. Halos lahat ng bunga ay nalagas na. Ano ba ito? Salamin. Wala. Patay. Paano tayo ngayong makaka-recover nito? Sa luwang na ating tinamnan na to ay puro nasalanta ng bagyo. Ano bang klaseng bagyo yan? Ano bang pangalan ng bagyo na yan? Bakit ganun ang ginawa? Sayang. Sayang ang aking paglilinis. Sayang ang aking pagtatanim. Sana ay merong mababait, bukas palad na tumulong para makabili muli ako ng buto dahil wala nang buto na itatanim dito. Naitanim ko na lahat.
Ang ating gagawin ay i-recover na lang ang mga pananim na may potential pang mabuhay. Kailangan nating sugutan ang mga puno na wala nang pananim. Akalain mo na napakalalim ng tubig na yan. Wash out ating mga pananim. Ayan. Shout out sa iyo, Boy Sardinas. At saan ka tayo kukuha ng pananim, idol, para matamnan natin ulit itong nasalantang tinamnan ko. Shout out sa mga gustong tumulong para matamnan ko ulit itong lupang ito at sana ay matulungan niyo ako. At lalong lalo na po sa mga may kaya sa buhay, mga sponsors na napakadami. <clears throat> Lalong lalo na po sa mga sponsor, sa mga farmers, kung mayroon man, sana ay matulungan nyo kami na mga farmer, dahil kung walang mga farmer, wala po tayong makakain, wala po tayong madadala sa merkado. Kami naman po ay hindi sumusuko sa pagtatanim, basta may tumulong lang at makapagpunla kami muli ng aming mga buto. Maraming maraming salamat po kung sakali man na may tumulong. At comment lamang po sa aking YouTube channel, Tabak Farmer, at mag-message lang po ang inyong ka-farmer. Ako'y nagpapasalamat at magandang umaga, Tabak Farmer. Bye bye.